Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi maglalaan ng pondo ang Department of Health o DOH para sa pagbili ng coronavirus disease o COVID-19 vaccines para sa taong 2024 ayon kay Senator Pia Cayetano. Sa plenary session kahapon, November 14, inihayag ng senador na budget sponsor ng kagawaran na walang nakalaang pondo ang ahensya para sa procurement ng bakuna kontra COVID-19 mula sa tinatayang mahigit 350 billion peso proposed budget para sa susunod na taon. Pagkaraan nitong ibunyag sa Senado na aabot sa 49.7 million COVID-19 vaccines ang nasayang dahil lumagpas na sa shelf life o expired na ang mga ito. Mula sa bilang na ito, nasa 26.2 million doses ang mula sa donasyon, habang 23.5 million naman ang binili ng gobyerno. Kaugnay nito, inaprobahan ng Senado ang iminungkahing budget ng ahensya sa 2024 na mahigit 353 billion pesos at higit 242 billion pesos rito ang ilalaan para sa Office of the Secretary. Ito ang may pinakamalaking hati mula sa 2024 DOH budget na sinusundan naman ng PhilHealth na may alokasyon na 101 billion pesos. 3 buwan ang fishing moratorium sa Visayan Sea simula ngayong araw para labanan ang malalang pagbagsak ng fish population bunga ng overfishing. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Western Visayas Director Remia Aparri, isa ang Visayan Sea sa major contributors sa fishing industry sa bansa. Ang pansamantalang pagsasara nito ay para protektahan ang yamang dagat lalo na sa panahon ng breeding. Ang closed season ay tatagal hanggang February 15, 2024 at ipinagbabawal ang manghuli, magbenta o bumili ng mga sumusunod na uri ng isda: Bali sardine, short-bodied mackerel, gold-striped sardine, Indian mackerel, fimbriated sardine, rainbow sardine. Ang Visayan Sea na pinalilibutan ng mga isla ng Cebu, Negros, Masbate, Panay at Leyte ay isa sa pinakamalawak na fishing ground sa bansa. Mahigit 100,000 na mga mangingisda ang umaasa sa Visayan Sea para sa kanilang pang-araw-araw na pagkain at hanap buhay. Isang Filipina-American ang bahagi ng 72nd Miss Universe Selection Committee ayon sa Miss Universe Organization. Siya ay si Dr. Connie Mariano, isa sa 10 miyembro na karamihan ay kababaihan ng komite na pipili ng susunod na Miss Universe.
24 na taon siyang naglingkod sa United States Navy. Ang 9 na taon rito ay bilang White House physician sa tatlong US presidents at ang unang babaeng director ng White House Medical Unit. Siya rin ang unang Filipino-American sa kasaysayan ng US na maging Navy Rear Admiral. Si Dr. Mariano ay author, guest speaker sa mga usapin ng kalusugan, pangangalaga at pagpapabuti ng kalidad ng buhay at host ng kanyang sariling Voice America Network podcast, House Calls with Dr. Connie at Widow's Walk. Samantala, inaabangan na bukas ng umaga ang pagrampa ng pambato ng Pilipinas na si Michelle Marquez Dee sa Miss Universe Preliminary Competition sa El Salvador. Una nang nagwagi sa Voice for Change online campaign si Dee at dahil dito inaasahang tatanggap siya ng $12,000 US na ilalaan sa kanyang autism awareness advocacy. Tuloy-tuloy naman ang pangangampanya para kay Dee sa Miss Universe fan vote. Ang kandidata na may pinakamaraming boto ay otomatikong makakalusot sa top 20 semifinalists na iaanunsyo sa Coronation Night sa Linggo, November 19. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.